Dilim eh. Wala, wala.
Andito sa may batok?
Uy.
Oo.
Uy, ano bang ano problema mo, Tuking? Hmm? Baka mamaya aswang ka ha.
Ay, putik, nagpapahawak.
Hmm. Oh, kain. Oh, kain. Ito. Hindi na.
Hello!
Hmm.
Han, hawakan mo. Oy.
Hindi na yan.
May uwak eh.
Kain! Kain ikaw! Kain, oh. Ayan, oh. Kain. Kain, kain. Oh, good boy.
Hmm, nahawakan ko si Uwak Uwakers oh.
Ay. Good boy!
Hmm.
Kain ikaw!
Hoy, may ibas naman dito ang isang pusa. Malapit siya oh.
Hindi na. Lipad ka na kung gusto mo.
Tsaka ako sa mga pusa, oh, baka anuhin eh. Oh, sige na, alis na kung alis. Doon ka na sa ibang ba- balya. Oh, sige na.
Hindi uhaw to, gutom to eh.
Hindi, ayaw nga niya. Hindi yan gutom. Baka naghanap na ng kaibigan. <laughs> Kaso baka aswangok eh. <laughs> Hindi na, alis na. Alis na. Baka mamaya maging baboy ramo ka ah.
Hindi na tignan din niya.
Hmm. Patamain niya sa scatter ngayon ah. <laughs> Ito oh. Malambot lang oh, nataya.